Hello mga mi! Welcome back sa ating mini vlog. So for today's vlog, ito na nga yung continuation ng pagpapagawa natin kay tatay ng railings. Pero bago nga ang lahat, magluluto muna tayo ng aming makakain or maiuulam. So magluluto nga lang ako ng pansit gisado. Nasasahugan ko nga lang nitong squid ball. Hiniwa-hiwa ko na nga pala mga mi yung mga ingredients. So nilagyan ko nga lang yan ng carrots, bell pepper, sayote, repolyo, tapos sitsaro. At matapos kong hiwain yung mga isasahog ko, ito at sasalang ko na nga itong favorite kong kaserola ngayon. So meron na nga ako nagawa uling bawang mga mi, ayan. Yan na nga din yung gagamitin ko dahil mas mabilis nga. Tapos sibuyas na puti nga yung gamit ko dahil naubusan na rin ako ng pula. Inuna ko na nga igisa mga mima itong sayote saka yung mga beans dahil medyo mahirap nga yung palambutin. Tapos pagsasabay-sabayin ko na nga ng lagay yung repolyo, carrots at saka bell pepper dahil masarap naman yan kahit half cook lang. Pagkatapos naman yan, tinimplahan ko na nga yan ng Magic Sarap at saka paminta. So ayan, at hindi pa nga ako nakapagsalin ng Magic Sarap kaya ayan, pagkalagay ko isinalin ko na lang din agad. Tapos nilagyan ko lang din ng konting tubig para nga madaling lumambot. At after naman yan, kalahati nga lang nitong pansit canton yung ilalagay ko. So favorite ko talaga to mga mima, kahit ano pa nga yung isahog dito. Gustong gusto ko nga inuulam itong pansit canton or yung pansit gisado. So ito na nga mga mi, fast forward at nakaluto na tayo. Ayan at tara po, kain muna tayo ng almusal. Hanggang tanghalian na nga pala yan mi, at may tira pa nga kaming paksiw na pata kagabi. At mabalik na nga tayo mga mima sa pinapagawa ko ng railings kay tatay. So eto nga mga mi, at inaayos na nga ni tatay yung idadagdag niya. So pinapaliwanag nga niya sa akin kung paano nga yung gagawin niyang design, pero ang totoo ay hindi ko nga magets ng mga oras na yan kung paano bang design yun. So yan, at dinivide-divide na nga namin yung sukat kung gaano nga karaming bakal pa yung magagamit namin. Fast forward mga mi, eto nga't kinakabit na nga ni tatay yung mga una naming sinukat or yung sinukat niya pala ng mga bakal. Ayan, wini-welding na nga niya yan side by side para nga malagyan na niya ng design dun sa gitna. Heto nga mga mi, at nakabili na nga rin ako ng pang-primer dito sa aming hagdan para nga mapinturahan at hindi kalawangin. Bumili na rin ako ng thinner para panghugas ng brush. So ako na nga lang yung magpipintura niyan at hindi ko na nga yan pinagawa kay tatay. Tapos nakabili na rin pala ako ng konting grocery kanina dyan sa kanto sa may O-Save. Balak ko nga sana mga mima na mag-vlog at kaya nga lang ay nakalimutan ko nga yung phone ko. Hindi pa nga kasi tayo sanay mag-vlog sa labas kaya nga gusto ko sanang subukan. Pero ang ending, lagi ko nga nakakalimutan yung phone. Siguro next time ay itatry ko nga gawin yun.
Fast forward mga mima, eto't nakakabit na nga yung design. So napakaganda nga niya mi sa personal, lalo na nga kung stainless nga yung naikabit. Pero kita nyo naman, from scratch na mga bakal, eto't nakagawa na nga si tatay ng aming railings na hindi ko na nga kailangan pang bumayad sa iba. So ang laki talagang tipid kapag meron kang magulang na naging nandyan na tumutulong at sumusuporta sa lahat ng gusto mong gawin sa iyong bahay. So eto mga mi, at nailagay na nga ni tatay yung hagdan. So, if i-fix na lang niya, lalagyan na lang niya ng screw para nga mas gumanda. And then, siguro bukas, umpisahan ko nang mag-paint niyan. 2 coats nga daw yung gagawin ko dyan, sabi ni tatay. Anyway, mga mima, eto nga tinitingnan nga ni tatay bawat sulok or bawat side ng railings na ginawa niya. And after niya, na-sure niya nga niya na saktong-sakto eto at kinakabit na nga niya yung mga screw. So, syempre, hindi nga mawawala dyan si Adam na napaka-curious sa <laughs> ginagawa ni tatay. At pati nga siya ay gusto rin gumawa. Ayan, at pinaglalaroan pa nga itong mga tornilyo. So, hindi nga niya alam na binibidyohan ko siya dyan. Kaya nung nakita niya na kinukuhanan ko siya ng video ay tuwan-tuwa nga siya. At bigla nga nagbago yung isip niya, gusto na niyang umalis. Ayaw daw niya ng vlog. Ayaw daw niya sumama sa video. And paano mga mi, hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Kita-kita ulit tayo sa next vlog. Thank you for watching. Bye!